Nagsisimula na pong bumunga uli yung ating talong. Oh, marami na po uling pa isa-isa, mga kainsan. Yan. Katatapos lang po nating uh, sprayin po yung uh, talong na yan. Yari na po yan. Ari naman pong palay. Dahil po ang mga kahangga ko, yan, inabot na tayo ng uh, five thirty ng hapon mga kainsan. Yung mga kahangga ko po, si Tiyo, ay ano na. Tapos na po sila mag-ani, ay sa akin po lip, ang lipat ng ano, mga kainsan. Sa akin ang lipat ng uh, atangya. Kaya akin pong uh, i-sprayin po. Lumubog man ang araw sa kanluran. Ah, kakakakapal. Wala tayong aanihin mga kainsan pag hindi natin tsatsagain. Naku po. Oh, ah, ah. Oh. Nahagi mo. Sus, Mario safe. Oh. Ayan, nalipad na yan. Ano kaya yun? Milky! Walang Diyo, akala ko kung sino eh. Milky! Aso pala. Ah, mga kaisan, kita'y pauwi na po. Diretso na po tayo sa Barangay Ibas. At uh, hahakutin po natin yung ano, yung uh, chicken manure. Sana po ay bukas pa. Pero pag sarado po ay bukas na lang po natin ang agapan din. Pagkatapos po nitong uh, mag-spray. Baka po matatapos tayo dito yung mga pupuno po tayo dito alas kwatro ay. Baka po matatapos ito ay mga ano na, alas nuwebe. Ah, uh, dito na po kami sa Ibas. Diretso na po kami pagkuha ng ano, chicken manure. Alas otso trenta na po. Yan, kasama ko po yung anak ni Kuya. Bale, dito daw po. Dito, dito ba daw tayo tulog mo? Toy, si Lala May, dito po ang tulog niya. Tsaka si Dazzle, kasama po natin to eh.
Ganda sa
Hindi po tayo kukuha sa ating mga kamag-anakan po. Gawa ng wala na po tayong oras sa umaga. Ay bukas ay maaga po tayo. Mag-i-spray uli. Kaya wala, walang sa oras tayo ay. Tuyo, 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 tuyo.
Tuyo yan kuya, tuyo. Ay, ari ko yung dadagdagan daw. Ay, yung dagdag niya kuya, ay dadagdagan na lang sa ako.
Ipot na lang.
Ipot na lang din.
Ah, sige. Ah, dagdag na ano ba na?
Sa ipot, dahil na ano
Ah.
Nipis ay.
na, lumuwag na kuya.
Ah, walang problema.
Ilan ba yung karga mo kuya?
Kahit apat okay. Medyo magaan eh.
Abay, pag ano pala ilan ang
Ah, mag-am pala ano.
tricycle ang tricycle ang aanuhin mo.
Oho.
Aba, ilang araw mo yung hahakutin. <laughs>
Ah, ay bukas mo maghahakot ako.
Saan ang dala?
Sa puok po.
Aba, eh layo pala.
Ah, magaan naman pala.
Sabi ko kay Kuya, pa-drive na sa akin na eh.
Pag ano ito eh, ano sa iyo.
Mahigit na ba, ano pa, madalang na ang madalang pa ang gawa.
Dadami ng gawa ko to. At ano ang load natin.
Oo nga. Maglilinis na lang naman kay mami.
Akin siya ang load.
Tsaka yung ano.
Buti dito pa. Parang magaan na yan, ano.
Kaya mo yan.
Kahit anim mo ito eh.
Ano, malaki naman yata esprahan mo kuya eh.
Testingin ko muna ito sa lima. Mahirap lang ngayong ahon din eh ay. Sige ito ay anim. Kaya
Adam ba kuya? Pag ano?
para nakalak. Mm. Pag ano, ibababa ko na lang yung ahon, ano.
Hmm.
Naabot na po ng alas diyes ay. Gawa ng uh, may nakisakay po sa ating lasing. Ay hindi ko maibilis. Yan, yan, ito. Marami pa rin pala ito. Kasamahan pa rin ito. Ay, stock lang. Stock po ito. Ito yung six months pa bago gamitin. Maangot. Yung chicken manure mga kaysa, maangot ay. Maingor. Ah mga kaysa, good night na po. Bukas na po ulit. Maagap tayo pa saka. At uh, marami na yung gagawin. Magandang umaga po mga kainsan. Narito na po tayo at uh, ngayon po ang gagawin natin mga kainsan. Mag-spray po tayo ngayong umaga. Tapos po ay pitas po tayo ng uh, kabang papaya. May order po sa atin atsara. Aatsarahin po. Tapos ay magtatabas po tayo ng uh, kamatisan. Yan, ang schedule natin ngayon maghapon mga kainsan. Kaya katata tayo po ay ano, nagdidiretso dilig na rin po. Tapos si Kuya Erwin po at saka si ano, Kuya Erwin at saka si Miko, ang schedule po sila. Magpapata magpa, maglalagay di maglalagay po sila ng pataba. Pataba po sa uh, ano, sa talong, tapos ay pataba sa uh, sili. Yan, ito po yung ating haharbisin mamaya. Yan. Yan po. Kabang hinog na rin po yan. Yan, maya-maya laang po yan.
May order po sa atin. Yan, pal pang ano, pandagdag ano po, pang upa din. Yan. Naay po. Yan, kukuhanin natin yan. Puro hinog na po yan. Bilang ko po kahapon inasa twenty-eight piraso.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi
Ang lalakas, ang lakas naman ng ulan mga kainsan. Katapos lang po natin mag-spray. Ay, todo po ang ulan. <laughs> Pero nakapagpahinga na po ng isang oras, patay na po yun. Ay bukas na lang po uli yung kabaak. Ay ano, hindi ko po matatapos ay gawa ng umulan. Ay, yari na po. Yan, sina Kuya Pago naman nag-aani kay Tiyo. Doon po muna sila doon sa kabilang dulo. Yari na. Yo. Wala na pong nalipad. Oh, may nalipad man ay napakadalang. Unang pitas ng talong mga kainsan. Tamo, ng tag-im oh. Kaya yan ang ganda po ng ating halaman ay. Oh, ursadong ursado na naman. Unang pitas ng talong mga kainsan, kukuhanin ko na ito. Sisimula na po ulit tayong mamitas. Yan. Palalagyan ko din po ito ng pataba bukas. At uh, maganda po't naulan.
May pa isa-isa na. Ito'y pag may mga five days pa, marami na po. Unang pitas ng talong. Gagas katiring ko na pala uli oh. Mm. Naay po. Kukuhanin ko na kahit maliliit. Ilang araw na din hindi nakakaulam ng talong ah. Mga kainsan. Ilang araw na rin. Aray oh. Malalaki na rin. Mm. Aba. <laughs> Panabay na panabay ang sili. Mataas, medyo mataas na po uli ngayon ng talong. forty-five wari ko, kita ko po kahapon. Mm. May giring maiulam ito. Pa walong buwan na po ito. Itong ating talong. Ah. Matagal-tagal na rin. Mm. Well, uh, itong kasarapan oh. Kasarapan ang laki. Pitasin na natin lahat ito. Wala na din lang ikaw kasamahan ay. Inaya. Taas. Parami-parami po ito. Parami-parami na po uli. First time po natin magpo-pruning na rin. Pinopruning na po ito ay binibinta, binibinta rin po ito. Ang padudulahin lang natin na rin taas po. Ano ito eh? Yung si Miko po. Tapos ina nagupit ko ito yung pinakang main ano. Ha? <laughs> Iyari.
Binibinta po ito. Nagbi-, nabili kaya sila nito? Pero alam ko nabili eh. Mga kaisan, ano masarap na luto nito sa munggo ano? Wari ko may pati dahon na tinatanggal nila ano doon. Hindi ko alam kung tama mga kainsan ha. Napanood ko lang po ito kay kay Tata Johnny po. Panoodin po ninyo yun. Yun. Yari na. Quality na ang ating pruning. Yan, pruning na. Ganun rin ang system mga kainsan. Katatapos lang po pala natin mag-spray. Yan. Ang pinakang padudulayin lang po natin ay ang taas, isa. Yan. Ito, tanggalin na rin natin to. Yan. Hindi ko alam kung tama mga kainsan. Pero alam ko magkukumit sa inyo yung mga professional. Ganyan na napapanood ko. Isa lang mga kainsan eh. Tapos itong taas, huwag ka na magpo-pruning. Yan ang bubunga.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Ah, mga kainsan, ari po. Oh. Pambinta. Oh. Ari po. Yan. Siya nga. Pambinta rin po ito mga kainsan. Ang dami pa po kukuhanin.
Napanood ko po sa YouTube mga kainsan, yun, yun po yung pinakampang-upa niya. Yung talbos na ganito. Ewan ko kung tama yung ganitong haba. Habang siya nagpapalaki po ng ampalaya, yung pong pinakang talbos, ito, ito po yung pinakang silbing pang-upa niya. Ay, ang galing din mga kainsan. Ano po ay wala na oh. Bibigyan natin sa baboy. Ano kakainin kaya ito ng baboy? I-deliver ko po muna sa palengke. Mamaya. Pag walang bumili, sa kapitbahay po. Pero sa prose, eh, oh, may kabiyahe-biyahe. Eh, pag hindi siya, sabay ko po sa papaya. Haharvest po tayo ng papaya eh. Yan, sa mga expert po. Tama po ba yung ganito kahaba? O ano? Gan- ganun lang ang nakikita ko sa palengke ay. Hindi ko lang pag wholesale kung gano'ng kahaba. Naulan na naman. Ito, naulan. Hmm. Tatapusin ko na nga naman pruningin ay. Mula na naman uto eh. Pero ang ganda sa halaman mga kaisan, maulan dito sa amin po. Sa, pero may mga barangay po sa Tayabas na mainit. Kumbaga hindi po naulan. Ito lang ang pong barangay namin talaga ang ano, maulan. Ulan po. Yan ang ganda po ng panahon.
Ba, marami din. Ito, naulan. Oh. Marami din po. Ah, sarap na rin. Sa munggo, tapos ay may sitcharon.
Ah, sarap.
Ano ko, Erwin?
Oo.
Munggo na may sitcharon. Ah. Kakainin kaya ito ng baboy.
Baka sabihan ko, baka hindi.
Ha?
Baka hindi.
Sabi ang palit ano.
Ay!
Bah, marami na rin po, aray. May dala na kay Kuya Erwin.
Ah, meron ako dala.
Kuya Miko, ikaw ito eh.
Yan, yan.
Nay, oh.
May din ako to.
Ha? Nay, dami na rin oh.
Kasi mo
Yan mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Kami po ay yeah, yari na naman po maghapon.